Dennis, pinakasalan lang si Jennylyn dahil dito?
Ah, kaya mo ba ako papakasalan kasi buntis ako?
Isang nakakagulat na revelasyon ang ibinunyag kamakailan ng Kapuso actress na si Jennylyn Mercado, kaugnay ng kanyang pagpapakasal sa longtime partner na si Dennis Trillo. Hindi na bago sa mundo ng showbiz ang mga espekulasyong bumabalot sa biglaang pagpapakasal ng ilang celebrity couples. Madalas, napapaisip ang publiko kung tunay na pag-ibig nga ba ang dahilan o may mas malalim pang motibo sa likod nito. Ngayon, usap-usapan ng mag-asawang Jennylyn at Dennis matapos lumabas ang isang revelasyon tungkol sa kanilang kasal. Matatanda ang unang nagsimula ang love story nila Jennylyn at Dennis nang magkatrabaho sila noong two thousand six sa teleseryeng Now and Forever Dangal. Ngunit panahong iyon, pareho pa silang may ibang karelasyon kaya nanatili lamang sila magkatrabaho. Hanggang muling nag-cross sa kanilang landas noong twenty ten sa seryeng Gumapang Ka sa Lusak. At dito na nagsimula ang kanilang relasyon. Noong Abril twenty ten, opisyal sila naging magkasintahan. Ngunit makalipas ang halos isang taon, naghiwalay sila dahil sa matinding hindi pagkakaunawaan. Sa loob ng dalawang taon, nagpatuloy sila sa kanilang buhay. Ngunit tila sadyang itinadhana sila muling magtagpo. Noong Enero two, twenty fourteen, nagkamabutihan silang muli, ngunit sa pagkakataong ito, mas pribado na nilang hinarap ang kanilang relasyon. Hanggang noong Oktubre twenty-nine, twenty twenty-one, inanunsyo ng dalawa ang kanilang engagement, kasabay ng pagbubunyag na buntis si Jennylyn. At makalipas ang ilang linggo noong Nobyembre fifteen, twenty twenty-one, isang intimate ceremony, tuluyan na nag-isang dibdib ang dalawa. Ngunit alam niyo ba na nagkaroon ng pagdududa si Jennylyn sa intensyon ni Dennis bago sila ikasal? Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin ni Jennylyn na kinwestiyon niya noon kung ang dahilan ng kanilang pagpapakasal ay dahil lamang siya ay buntis. Ani Jennylyn, noong una syempre, kasi Tito Boy, buntis ako eh. Buntis ako noon. Una, yung nasa isip ko, parang dahil ba buntis ako, kaya ako pakakasalan? Tinanong ko yun sa kanya. Ngunit agad itong nilinaw ni Dennis. Ayon sa aktor, matagal na niyang nais pakasalan si Jennylyn at hindi dahil buntis na ito. Aniya, hindi naman yon ang dahilan kung bakit Tito Boy. Kasi noon pa lang, bago pa kami magpakasal, bago pa magpandemic at lahat, parang asawa na rin yung turingan namin sa isa't isa. Dagdag pa niya, nauunawaan niya kung bakit nagkaroon ng pag-aalinlangan si Jennylyn. Aniya, gets na gets ko po yun. Importante sa babae yung assurance at security na mabibigay ng tao sa kanya. Sa huli, pinatunayan nga ni Dennis kay Jennylyn sa pamamagitan ng pagiging mabuting asawa at ama na tunay ang pagmamahal niya rito.